ang imakulada, ikan siya sa Latin nga giingon sa definition nga without or wala so makula means blimis. so ang makula mansa ang imakula without ang im without ang kula mansa So, Immaculada, walay mansa. Okay? So, may nang maklaro na na kahit ka mga words bitaw nga di matagad. Mabin na naghatag na bilis sa isgutanan. Okay, so, Dritas conception Ah, di din lugar ha. Concepcion, gikan sa ah, uh, pinulungan nga, naghihubad ni siya sa Binisaya, na nagpasabot nga gisabak nga walay mansa sa sala. Konsepsyon, gikan sa iyang pagsabak ba? Boto sabot, sa mama ni Santa Maria, dana siya nga walay mansa sa sala. Muna nga gitawag siyang imakulada konsepsyon. Boto sabot, gipanamkon si Santa Maria sa iyang mama niya mga tanda ko ninyo. Nakaila ba mo ugin sa si mama ni Santa Maria? Uh, comment mo sa obos kay ato ni siyang hinganlan ngayong tatawad.